Yes po, muli po, isang magandang araw po sa ating lahat. LEDAC. Ano po ba itong LEDAC? Bagamat meron pong dalawang bersyon, yung Kongreso at Senado, ay pumapasok po sa usapin ito para sa barangay SK election, itong LEDAC. Ano po ba ito? Pag-usapan po natin. Paanyaya po sa lahat po ng napadaan sa channel na ito. Kung gusto po ninyo ng ganitong mga usapin, please subscribe po. Paki-click ang bell para palagi kayong updated sa aking mga videos at all. Paki-share din po at like ang mga videos na magustuhan. Yan nga po, ayon po sa mga eksperto, ang LEDAC po ay isang konseho na napaka makapangyarihan na kung saan kapag nagpupulong po ang mga ito ay nandyan po ang Pangulo ng Pilipinas, ang Pangulo po ng Senado, at ang Speaker of the House o iba't ibang mga matataas na tao po. At dito po ay nag-uusap-usap sila na kung lalong-lalo na po sa mga usaping pagpapasa ng mga batas, lalo na kung ito po ay kontrobersyal, ano po. So pinag-aaralan po nilang mabuti dyan nga po sa LEDAC ang tamang gagawin. At nabanggit nga po na ang LEDAC ay ang gusto po na maisabatas ay yung nga pong 4 na taon ang magiging termino po ng mga barangay officials at dalawa pong beses. So bali kung sakasakali po ay 8 years lamang na mas shorten po o hindi kagaya po ng dati na 3, 3, 3, 3 na 9 nga po. So may mga kumu-question po dyan. At ang isa pa po ay yan nga po ang bali contradiction po doon po sa dalawang batas na isinusulong po ng magkabilang panig. Ano po? Ang Kongreso po ay 6 na taon pero postpone. Ang Senado naman po ay 4 na taon at postpone nga. Samantalang ang LEDAC naman po, uulitin lamang po natin, ang LEDAC, 4 na taon po, pero tuloy po ang halalan. Kapag nagkaganyan po, siyempre, ang mangyayari po, magkakaroon muna ng halalan at ang mga mananalo po ay uupo ng 4 na taon at pwede po silang mahalal ng dalawang beses. Ang kung sakaling yan nga po ang mangyari, ang hindi lamang po malinaw ay paano po yung mga third termer.
So abang-abang po tayo at malapit na po <laughs> siguro matapos ito dahil baka po mamaya ay mag babicam na po yan. So yan po ang issue na aking inilahad ngayon na ang dalawang bill lang ba, ang bill ng Senado at ng Kongreso ang pag-uusapan. Ang kaabang-abang lamang po dito ay kung kasama nga po sa pag-uusapan itong proposal po ng LEDAC. So hanggang sa kasalukuyan ay wala pa po tayong nababanaag. Wala pa po na nakatitiyak kung ano po yung ipapasa ng bicam na yan kung sakasakaling meron man. At ako lamang po ay magtatanong sa inyo, mga kabarangay. Sa inyo po bang palagay ay kasama sa pagpipilian o pag-uusapan itong LEDAC proposal? Comment lamang po sa ibaba. Muli po, COINERS Ring.